Hello everyone! Ayan, ito po, mag-ano po kami, magluto. Opo. Yan. So, ako yung inutusan mag-slice-slice ng mga sangkap. So, wait lang. At ito yung kapatid ko. Dapat lang. Uy. Wait lang. Kunin ko lang yung kutsilyo. Dito ka muna, ha?
Linagay ko na nga yung cellphone ko sa gilid, mga kabiyos, para maganda naman pag-video, mga kabiyos. And ayan, mga kabiyos, ginawa ko na nga yung pinapautos sa akin yung mag ano ng sangkap dyan, mga kabiyos, mag-slice-slice, mga kabiyos. Ayan, in-slice ko na yung onion, mga kabiyos, and sunod po, mga kabiyos, yung garlic, mga kabiyos. And first, mga kabiyos, yung garlic pala pinukpok ko na, and ayan, in-slice-slice ko din. Ayan yung pamangkin ko, kapatid ko, mga kabiyos, dyan sila nanood sa pag-slice-slice.
Mga kabiyos, dito po ako sa loob ng bahay. Hello! Oh, hello, baby!
Madilim nga yung bahay namin, mga kabiyos, kasi napunder yung ilaw namin, mga kabiyos. And always naman din nagba-brown out, mga kabiyos, dyan sa province, mga kabiyos. Ewan ko na lang, nagbabayad naman kami ng kuryente. Ay, charis! Hello, uy. Ayan nga, mga kabiyos, dyan kami magluto, mga kabiyos, sa kaldero, mga kabiyos. And ayan yung sangkap na pinag-slice-slice ko, mga kabiyos. And hindi nga ako magluluto dyan, mga kabiyos, yung asawa ng kapatid ko, mga kabiyos. And nilagay nga yung oil na dyan, mga kabiyos. Yun na yung first na linagay dyan, mga kabiyos. And yung second, mga kabiyos, yung mga sangkap na pinag-slice-slice ko, mga kabiyos. And ayan yung manok, mga kabiyos. Yung huli na ilalagay, mga kabiyos. No, hindi pa yun yung huli, Charles. Yung water pala yung huli. Yung lahat nga yung sangkap, mga kabiyos, linuto muna dyan, mga kabiyos, bago ilagay yung manok, mga kabiyos. Ayan, mga kabiyos, naluto na yung mga sangkap. And ilagay ko na nga yung manok, mga kabiyos. Ah, tawang-tawa pa ako dyan. Sana all. Parang first time. Namekos-mekos ko na nga dyan, mga kabiyos, yung manok, mga kabiyos, para mahilo, mga kabiyos. Hoy, sana all. Mahilo pa ba yan? Patay na yan, mga kabiyos. <laughs> Hahaha. Yan, mga kabiyos. Tapos ko na nga yung pinamekos-mekos and linagyan po ng ano, may Ajinomoto, mga kabiyos. And pinaslide pa, mga kabiyos, kasi hirap na talaga, solar lang ginamit namin kasi brown out po, mga kabiyos, yung that time dyan. And ayan, mga kabiyos, linagay na yung siling haba, mga kabiyos. Pero but advertise muna. Ayan, advertise. Ayan, isa na advertise. Uy, ayan, mga kabiyos, sinumekos-mekos ko na din yung ano, mga kabiyos. And dinagdagan din ng asin, mga kabiyos. Ayan, hindi na nga i-slice-slice yung siling haba, mga kabiyos. Direct na ilagay po, mga kabiyos, sa kaldero, mga kabiyos. Lagyan na nga ng takip, mga kabiyos, yung kaldero, mga kabiyos, para madaling maluto yung sabaw, mga kabiyos. And ayan, mga kabiyos, naluto na yung mga kabiyos. Di ba ang dali, mga kabiyos? Tara, kain tayo, mga kabiyos. Charis! Sana all, mga kabiyos. And ayan, mga kabiyos, yung result ng linuto ng ano, asawa ng kapatid ko, yan, mga kabiyos. Ayan lang, bye-bye!